So, ayun guys, magandang hapon sa inyo. Bardagulan muna bago maglaba. Ayan, napakarami kong labahin. At tignan natin yung washing. Oo, ang itim ng tubig. <laughs> Pasensya na. Nga pala yung place ko. Ayan nga pala ang ating misis na nagsasampay ng ating nilabhan na damit.
Hi.
Oh, titingin pa.
Hi.
Hmm, cute. Cute ka ba?
Kaway. Kaway.
<laughs> Stupid. Hi daw, oh. Oh, ayan guys. So, ayan, sumubo muna ako saglit ng fishball kasi bumili yung ating misis at ngayon magbabanlaw na ako. Banlaw-banlaw muna. Todo banlaw ang ating kaibigan. Hay nako, nakakapagod talaga maglaba. Kaya gusto kong pumasok eh. Ay, ina! So ayun guys, kakatapos lang pala huminto ng timer sa washing machine. At tatanggalin muna natin yung mga damit sa loob. Kasi nga huminto na nga ni. Ayan, napakarami kong labahin, oh. Pagsibagan. Ha?
Kumukulog.
Kumukulog, yamin ulan na yan. Ang dami mo nilagay sa washing.
Ano?
Ang dami mo nilagay, puno.
Kunti lang yun.
Kunti na lang yung tubig, grabe ka.
Uy, nilagyan ko ng tubig yun.
Hmm, loko-loko, loko-loko.
O M.